Alright guys, so this is Jeff De La Cruz of Bike Night Asia. So, ang ganda ng angle ng camera natin ngayon, ano?
Hi, I'm Valerie Bangayan, Director at B S B Junrose, and this
Q S Seal.
Remember that quality matters.
Pudpud na at dapa na rin ulit siya.
Quality tested.
Medyo mahaba-haba yung journey na gagawin nitong bike na to.
Maging safe yung kanyang motor. So,
is J TEKT Moto Makeover.
welcome to the J TEKT Moto Makeover Part two. So, uh, ng ating episode six, ang ating sixth winner na si Sir Rommel ng ating partner na apparel for our riding gears, no? So, which is Imprint Customs. He is the lead of the design team ng ating Imprint Customs. Siya yung napili natin since he is a rider for ilang years na rin, just to uh, showcase din Uh, sino ba yung mga tao sa likod ng ating mga partners and serving our riding community through their skills and their talents. With the passion, of course, in riding, and of course, nandito siya sa industry natin kasi medyo, you know, alam mong maganda yung magiging output kapag nandun yung puso ng isang tao sa paggawa niya. So, but anyways, andito tayo sa ating part two. So, yung part two ng ating J TEKT Moto Makeover is mag-rundown lang tayo ng mga performance parts na ating papalitan. So, medyo teaser to kay Sir Rommel kung ano-ano yung mga papalitan natin. For sure, excited na rin siya, the same as our excitement on uh, revealing the bike to him. Unahin siguro natin yung mismong ating mga ano no, mga performance parts na papalitan doon sa motor ni Sir Rommel. Pinaka-importante na part ng kanyang motor kasi ito yung mahalaga na laging napapalitan para hindi nasisira. The J TEKT bearing. So ito yung J TEKT bearing na papalitan natin sa gulong niya or dun sa mismong motor ni Sir Rommel. The J TEKT bearing is a performance part ng ating mga motor na dapat pinapalitan. So kung mapapansin ninyo, no, ang ating mga J TEKT bearing, meron silang P S B Quality Systems or yung Q S seal na tinatawag natin. For every purchase ninyo ng mga ganito or ng J TEKT bearing, dapat meron siyang Q S seal. That is how we determine kung yan ay original or authentic na part from J TEKT, no? So remember guys, yung Q S seal na yun, yung kulay gold na yun, okay? The J TEKT bearings, papalitan natin yan. So pag nagpalit tayo ng bearing, ginagamitan natin yan ng ating J-Max, ang ating, uh, bearing grease. Yan ang ating ginagamit para sa pagpapalit ng ating mga bearing. Pagpapalit or sa makeover ng motor ni, uh, Sir Rommel, papalitan natin ang kanyang busina ng ating Bosch E C twelve C Strider. So, para dinig na dinig kapag, uh, bumusina si Sir Rommel. So, of course, ito yan.
Yan. Yung busina from Bosch. So, pag pinalitan natin yung busina, hindi pa pwedeng hindi natin palitan yung mismong kanyang relay. Kasi, kapag pinalitan mo yan, dapat merong relay yan. So, para maayos natin yung ano, pagkakasupply ng kuryente doon sa ating busina. So, it's also the Bosch mini relay na gagamitin natin sa pag-i-install ng ating bagong busina. Another part na papalitan natin kay Sir Rommel dun sa motor niya, kanyang spark plug. So, yung spark plug ng Bosch, well, this is really tested na rin. Uh, ito yung gamit namin sa aming mga motor. Siyempre, palitan natin yung kanyang spark plug para maganda yung daloy ng kuryente. So, that's a Bosch spark plug. One of the performance parts ng motor ni Sir Rommel ay papapalitan din natin kasi worn out na rin yun. So, papalitan natin yung kanyang fork seals ng using the Noc Corteco fork seals. No? So, ito yung sumasalo nung kanyang suspension. Kailangan din kapag bumili kayo ng mga Noc Corteco na fork seals, meron yon nakalagay B S B Junrose or the B S B Quality Systems or the Q S Seal doon sa packaging ng ating mga fork seals or nung Noc Corteco. So next naman na papalitan natin doon sa motor ni uh, Sir Rommel, ito yung isa sa maintenance na dapat ginagawa natin. So papalitan natin, so i-change oil natin siya gamit yung Liqui Moly na pang scooter nila. And papalitan natin ng Liqui Moly na uh, gear oil para uh, maging maintained yung uh, gears. Ito yung isa sa papalit natin. So yung kanyang headlight. Hindi ko papakita yung buo para medyo maging surprise sa kanya kung ano magiging itsura. And another thing, yung mga levers niya ay papalitan din natin. Papalitan din natin yung kanyang brake pads sa harap. Brake shoe sa likod naman ito ng kanyang motor. So, yung mga panggilid na ingredients ng kanyang motor ay yung mga flyballs. And then, of course, yung kanyang center spring. Yung belt niya naman is uh, napalitan na. And then next, yung kanyang disc brake. Papalitan na rin natin. Suspension sa likod. Reason kung bakit dilaw, isa sa naging gusto ni Sir Rommel is yung theme na black and yellow. Black and yellow. You know what it is? Yung ganun. Next, ang ginawa namin kasi, nirepaint namin siya. Dashboard, cowling. Tapos, papalitan natin yung heat guard, protector muffler, kasi daw ay nawawala. So, and then next ay yung kanyang airbox. Kulay ng airbox na ay, of course, itim. So, yan. Another na nirepaint natin doon sa motor ni Sir Rommel para maging black and yellow, black and yellow, ay yung kanyang crankcase. Kulay daw nito ay dating silver.
Next, napapalitan natin sa kanya is yung kanyang side mirror. So, papalitan natin ang mapormang side mirror. Nilinis at chinek na rin namin yung kanyang C V T. So, ito yung ginamit naming panglinis ng C V T sa the Liqui Moly C V T cleaner. Or ito yung cleaner nila or cleaner na ginamit. So, next, si Sir Rommel ay laging bumabiyahe araw-araw at lagi kasing yun yung gamit niya for daily use. Daily commute niya kasi yun. Pinalitan natin yung kanyang gulong. So, ang ginawa namin dun sa kanyang mags, kung mapapansin ninyo, nirepaint namin yung kanyang mags. So, mukha ng bago ulit. Hindi mo makakalaing luma na, no? Minake-over talaga namin yun. Higit sa lahat, papalitan natin seat ni Sir Rommel. Maging komportable si Sir Rommel doon sa pagra-ride niya every day. Si Boss Vic ang gumagawa ng lahat ng upuan ng ating mga winners. Please paki-like and share yung ating uh, Boss Vic Customs. Talaga namang maganda ang pagkakagawa. And let's see kung anong gagawing plano or uh, gagawin ni, ni Boss Vic. Alright guys, so uh, of course hindi magiging possible itong project na ito kung hindi dahil sa ating mga generous sponsors. Maraming maraming salamat JTEKT, B S B JunRose, Bosch, Noc Corteco, and higit sa lahat ang ating uh, Imprint Customs na siya yung may gawa ng ating uh, uniforms for our uh, JTEKT Moto Makeover. And then of course Liqui Moly para doon sa change oil ng ating winner. And lastly, yung ating magaling na custom seat from Boss Vic Customs. Alright guys, so maraming maraming salamat and uh, abangan natin yung uh, ating part three or the reveal ng ating JTEKT Moto Makeover. So once again, this is Jeff De La Cruz of Bike Night Asia. Kita-kits tayo sa daan. Para tayong ano, alam mo yung sa Blue's Clues. So harap at likod pinalitan natin, and then at the last na pinalitan natin is yung rehistro pinalitan namin, ginawa namin four hundred c c. Kasi ang gusto ni Sir Rommel ay maging mabilis, uh, pang uh, sports bike. So ginawa na po namin four hundred c c yung Honda Beat ni Sir Rommel. Uh, lagi niyong tatandaan ang buhay. <laughs>